What is up guys? It's another day and another ride. So for today's video guys, sa wakas nandito na tayo ulit sa Coron, Palawan. Dahil almost one month din tayong nawala dahil nasa Puerto tayo. At one month din natin hindi nagamit itong ating big bike, itong Z X two five R. So ngayong araw guys, gagamitin natin siya. So di ko alam kung ano, ano na ba yung tunog nito or kung paano ba to drivean. <laughs> Pero joke lang guys. Ah, na-miss ko lang tong gamitin. Matagal-tagal natin hindi nagamit. So paandarin natin, excited na ako.
Oh my God! Wow!
Yun. Ganyan pala yung tunog niya guys. <laughs> So painitin lang natin siya guys. Then prepare lang tayo. Then samahan nyo ako guys. Mag short ride lang tayo dahil magpapagupit din ako sa town proper ng Coron.
Two thousand years later.
So guys, feeling ko uh, nasa sixty degrees na siya. So pwede na natin itong i-rev at i-drive. Tara guys, samahan nyo muna ako sa town proper. At para mapalitan na rin natin yung gas nito guys, dahil nasa isang buwan na rin to at dalawang bar na lang siya. Baka panis na yung gasolina nito guys. So yun, sixty-three na siya. And without further ado, let's ride. It feels like the first time na madrivean ulit ito guys. First rev muna after one month. Yun. Let's go. Whew, grabe. Nakakamiss yung tunog guys. Kasi ang service natin sa Puerto ay yung ating A D B na naka-stock pipe. So ang sarap, ang sarap sa tenga talaga pala pag four cylinder guys. Yun lang. Ito na naman tayo sa putik. I- ito lang hindi nakakamiss dito guys eh. Yung daan dito na masalimuot. Ay. Pero baliwala yan. Para rin may rason na linisan natin itong ating big bike.
Patuyuin lang natin konti yung gulong para hindi tumalsik. Then check muna natin. Yun. Medyo madumi-dumi na. Parang medyo nakaangat yung camera natin guys. Yan. Balik na natin muna dahil para ergonomics din yan guys eh pag nakaganyan. So dahan-dahan lang muna. After one month guys, finally mailalabas ulit itong two five R natin sa kalsada. At i-change oil na rin pala natin to pag dumating na yung in-order nating langis. Dahil medyo matagal-tagal na rin siyang walang change oil. Kahit na kasi guys na mababa lang yung mileage niya, ay kailangan natin siyang i-change oil within six months, every six months, kung hindi niya maabot yung ano na ano natin. Kasi ito guys, nung change oil ko siya is nasa is nasa ten thousand siya. And then ngayon, ano to? Ay naka trip B. Ngayon guys, pag check natin kanina ay nasa mag eleven thousand. So ano pa lang din naman, wala pang one thousand yung natakbo niya. Pero i-change oil pa rin natin siya. Ba't kaya nag-trip B to? Baka napindot. Mamaya na natin gamitin yung quick shifter niya. Woo! Grabe. Nakakamiss talaga ang tunog ng inline four. At nakakamiss din ang Coron, Palawan. Tingnan nyo guys, di ba? Ito yung nakakamiss dito sa Coron, Palawan guys eh, yung yung paligid, yung scenery, saka yung ano, less yung pollution dito guys kumpara sa mga city. Grabe.
Woo! Si Sino ba naman ang hindi mai-in love sa motor na to? Maliban sa pogi na, tapos full of tech pa, at suwabing-suwabe ang tunog.
Nice.
So guys, bali ngayong araw pala ay short ride lang tayo dahil magpapagupit lang tayo sa town proper, tsaka para mapalitan na rin yung gas nitong two five R natin dahil isang buwan na ito hindi napapalitan. Bomba daw guys. Namiss ata ng mga bata ang tunog nito guys. <laughs> Matagal-tagal kasi guys hindi to nailabas. Nakakamiss rin pala yung tunog ng four cylinder guys, lalo na kapag uh, ano, matagal mo siyang hindi narinig. Bomba raw. Overtake. Grabe talaga ang eargasm nitong two five R. So guys, kung mapapansin nyo, wala yung A D V natin dun sa garahe dahil na naiwan siya sa Puerto Princesa. Kasi babalik din tayo sa Puerto guys after one month dahil meron pa rin tayong gagawin doon. Di pa tapos yung schooling natin guys. So for now, dahil nandito tayo sa Coron at back to duty muna tayo for the meantime, ay ito lang muna yung gagamitin natin, itong two five R. Sarap talaga ng quick shifter.
Sheesh! Grabe. Sarap sa ears. Mga bata talaga, mahilig sa bomba. Pero naiintindihan natin yan guys, dahil ganun din tayo. Ganun din tayo dati nung kapag nakakarinig tayo ng mga big bike. Kahit nasa loob pa ng bahay, lalabas talaga ako nun para lang makita ko tsaka maka, mapa, marinig ko yung tunog ng mga big bike. Kaya syempre pag may nagpapabomba, talagang bumobomba rin tayo guys. Hindi, hindi ito sa nagyayabang tayo. Syempre gusto lang din natin na pagbigyan yung mga nagpapabomba. Yun lang yun. So medyo malapit-lapit na tayo guys. Magpapagupit lang tayo at uh, magpapagas. Yun lang ang purpose natin sa pagbaba. Ah, grabe. Dahil na-miss natin yung Z X two five R at matagal natin hindi nagamit. Nanibago rin ako <laughs> guys. Saglit pa lang tayo nagda-drive. Talagang nangangalay na tayo. Malapit-lapit na tayo guys. Grabe. Miss na miss ko ang two five R natin guys. Grabe ang tunog talaga. So sana bukas dahil parang holiday ata ngayon guys.
Sana lang talaga bukas guys para makapagpagupit tayo. Ah, bukas.
Nice.
So yun guys, hanggang dito na lang muna dahil magpapagupit tayo. Update na lang ako guys at baka separate vlog na lang yung pagbalik natin. Thanks for watching.